Mahirap daw mag-vlog, sabi nila. Totoo bang mahirap mag-vlog? Hindi mahirap mag-vlog, pero mahirap ang makakuha ng subscribers at mahirap ang makabuo ng four thousand watched hours. Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong video na i-upload ko. Kapag kabaguhan ka pa talaga dito sa YouTube, talagang makakadaan ka sa zero subscribers. Ayoko gumawa ng mga videos na para lang for views. Ako mas gusto ko na gumawa ng isang video na may mapupulot ang tao. Wala akong pakialam kung lima lang yan ang manonood o isang tao lang ang manonood sa video ko. Ang sa akin is makaka-upload ako ng mga video na para sa akin ay mapupulutan siya ng aral. Although may mga ano na rin, may mga negative comments na rin ako natatanggap kasi maraming mga tao kasi na hindi nila makuha-kuha kung minsan yung mga sinasabi natin. It's because they think differently from us. So, alam ko na yung mga tao din nag-subscribe sa akin is they subscribe it. It's because they like this channel. Siguro na-curious din sila bakit itong aking mga videos ay puro mga motivations, puro insights. Kasi ganun talaga akong tao. I don't uploaded videos just for views or para lang makahakot ako ng mga subscribers. Gusto ko na itong channel talaga ay may makukuha yung mga viewers ko. One time, isa sa mga friends ko, sinasabi na ayaw ko kasi ng mga video na ano, na puro lang salita. Yung bang katulad nito. Gusto ko yung mga video na yung mga vloggers pumupunta sa ibang lugar, nagte-taste ng mga food, ng different cultures, mga gano'n. Ganun ang gusto niya. And then, wala lang sa akin. Ang sabi ko nga sa kanya, seryoso ako sa paggawa ng video. Kasi gusto ko, yung mga tao na manunood sa akin is may makukuha sila na something from me. Gusto ko na may wisdom sila na makukuha or may knowledge sila na makukuha sa akin. Hindi ko naman sinasabi na dapat uh, yung perspective ko ay magiging perspective mo rin. Pero, I just want to show it as an eye-opener sa mga tao na manonood ng video ko. Yun lang ang akin. Kung ayaw naman, kung ayaw mo naman sa video ko, ayaw mo sa perspective ko, well, it's okay for me kasi nga sinasabi ko, kanya-kanya tayo ng mga perspective. Pero ako, gusto ko maging vlogger not because para maging, uh, para lang makilala ng tao. Gusto ko lang maggumawa ng mga videos, what is on my mind and what is my perspective in life. It is my goal to be monetized here in YouTube kahit umabot na ako ng five years. At iniisip ko, kung halimbawa, nagpadala ako dun sa mga bashers ko, nagpadala ako dun sa mga nagsasabi na, ay, ang hirap mag-vlog.
Wala, marami ka pang pagdadaanan dyan. Ganon, kung nagpadala ako sa kanila, eh di sana hindi ko naabot tong subscriber count ko ngayon. So, I'm happy na isa ka sa mga nag-subscribe. Kung nag-subscribe ka man sa channel na ito, I am so happy. Well, sana samahan niyo ako hanggang sa lalaki ang channel na ito. Maraming maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe. Maraming maraming salamat sa panonood ng mga videos. Thank you for watching. This is Miss Lyn D again.